Kapag masusunod yung gusto ng Kamara, mm. na yung kanilang rekomendasyon, rekomendasyon lamang ang madadala sa taong bayan. Kasi yan yung kontrobersyal na pirma eh. Ang gusto nila, eh, voting jointly. Na kapag nag-vote jointly, syempre, three hundred eighteen versus twenty-four senators. No? So talo talaga ang mga senador. No? At uh, kapag iniwan mo yan sa Kamara lamang, yung mga suhestyon kung paano babaguhin ang konstitusyon, lahat pwede nilang baguhin. Wala namang garantiya na lilimitahan nila yan sa economic provisions. No? Pero ulitin ko, nung nagsimula si Presidente, yung kauna-unahang tanong niya, isa yan sa bumalentong siya. Sabi niya, hindi niya kinakailangan ng charter change para lang umunlad ang ating ekonomiya. Pero ngayon, kinakailangan na. No? Hindi ko alam kung bakit ano nga nangyari. Kaya nga, importante na sagutin ni Presidente pa rin yung issue ng polvoron. Kasi baka mamaya, itong mga pabalibalentong niya ay dahil nga sa epekto ng polvoron. Dahil hindi natin maintindihan kung bakit napaka-ikling panahon, eh talagang balentong ang ginagawa niya sa mga importanteng issue. Alam mo ako sensitive dyan sa mga balentong dahil nung ako'y tagapagsalita, hindi ko naman kakilala talaga si uh, Presidente Digong, hindi ko naman talaga siya kaibigan. So ang ginawa ko, naging very systematic ako. So mabuti na lang, nandyan si Google, lahat ng mga sinabi ng Presidente tungkol sa iba't ibang issue, nakakompile yan. Para pag ako tinanong, ulitin ko lang yung posisyon ni Presidente Duterte at hindi yung aking personal na opinion.